So yan guys, at ilipat namin sa pasyente. Ah, kasi ano to, butas-butas na ang, ang ano natin. Oh, may manok pa. Ayun guys, tumulong tayo paglipat ng kapitbahay.
Tara guys. Ano man ka na, dumang ka sa lumauli.
Ano ba sa
Araw mo ba araw to na?
Oo.
Wala ko na po.
Bugasin na digdi. O bugasin na kay Lola
Tanan
Naglipat kita, naglipat kita boy, naglipat, naglipat kami.
Moriming. Naglipat kami. Yung at may na
May bagyo, may bagyo man to, Opong.
Saan sa likod?
Ah, naglipat kami sa kapitbahay. Yun, yun, yun. Yan. Tindog na kaya, oh.
Mm. Oh. Mm. Mm. Tita Jeline, lipat.
Eh, nakalipat kami sa kapitbahay, mga kaibigan.
Eh, puta, oh. Hindi makagi.
Yo, doon tayo sa kabila.
Kabila. Kabila kami dadaan.
No, narayo na.
Ay,
Ayan na.
may bagyong umpong.
Ara, alam mo yung bagyong upaw?
Kaya si Upong.
Ay, upong pala, upong. Oh, ito na guys. Ang aking pasyente.
Vlogger mo na.
Vlogger kami. Bagyong Opong. Uh, nakilipat sa kapitbahay.
Lang kami sa kapitbahay dahil
Wag, wag kang umudo na magtahi ha. Wala makihi.
Aray, man.
Hmm.
Anong bilang nakadidi ka na sa raw?
Ayan na.
Oh, nakita mo, nakita ko?
Lilipat na kay Sare.
Ha?
Kalaw manggararay. Nagalaw mo na giraray.
Nakita mo ba?
Magayo, magayo no na kay Sare marong mo. Kaiba. Say pala ako.
Magayon ka, hindi mo nakikita, magayon.
Magayo na.
Ayan guys, nakalipat kami dito kasi may bagyong Opong.
Kalipat manggararay kay mangaraw.
Kawawa naman yung mga ano dito.
Oh, dati ba ko? Dati man baga ako nagtatambay eh.
Yung ano niya guys, itong bukol sa ulo sa loob mismo. Kaya kawawa ito.
nagda nagdalta sa mama.